Guys, andito na po tayo ngayon sa uh, Balasan, Iloilo, Himamanaay, Barangay Himamanaay, Balasan. Punta po tayo dito para mag-install ng Shin Nong Rice Mill Machine. Ayan o, si Sir, si Sir Martin. Doon po tayo sa kanila mag-install. Ayan, kahit sang sulok ng Pilipinas, pupuntahan po namin kayo para mag-install ng Shin Nong Rice Mill Machine.
Wala na siya, may puno kaya naguba itong puno sa isa siya.
Oo.
Kaya na ma...
Ay, nagagaling.
Pabungol man to.
Okay.
Ikit-ikit guro, ano ba nakalato? Yan yan. Kay Noran Diaz Divino. Galing kay Noran Diaz ang umay.
Sabi gani nila.
Na kwan, umay.
Kaya sa barake. Amo na yung bulad mo?
Oh. Jackpot on Manify Needs Agri Supply.
Di ba alin man to niya to?
Ari na. Dauna nga bomba. From Negros Occidental.
So kung magbutang ka dre, no? Hindi lang. Pwede mo na di sa butangan, ano sir? Dole mesa. Para tungtong mo nila. Or ang iba, ginay mo nila para tali nila. Antes ka mag-on sir, dapat naka-close ha. Amo man na di. Antes ka mag-off, mag-on, mag-open, naka-close kita din.
Pag ano? Dito, dito, dito siya. Oh, sa idalom ko. Ah, sige, sige, sige.
Kaya kung gin-on mo siya, kasi naka-open, sibot ka lang, ano, stack up.
Subong. Karon siguro.
Ibabaw na ko rin.
Ang ibabaw ina niya.
Dito magsibot. Babaw lang, babaw. Tama, mo lang abri.
Wala, wala, wala.
Hindi lang dito bukol.
Wala, wala, wala.
Basta ako lang sa Pare, ito siya. Kuha ka na ikaw mo lang yan. Yan.
Diretso nila dayaw.
Okay, tapos mapunta na sa pagpandar na siya.
Ay, sa magpapako.
And then, pwede mo na kanya kapro, sir. Ang purpose din nga ginapasiro ta siya para hindi magdasig ang humay pagwa, para magtulo lang. Mahalo pag di mo. Pero kung makadamo ka dito, mo pagwa, ma-maintain na ang rank sang humay kag sa bali. Dason bantayan lang di oh, kung hindi ka makakawan. Sir. Ini ah, sa elevator kag dire. So mag-on ka amo ning siyang pinakauna. I-on mo. Hulaton mo siyang magsaka ang amperahe ah. Dason kung mag-andar na, dapat hindi siya pag-abri mo di, bantay ka di. Dapat hindi siya maglapaw sa twenty amperes. Kaya kung maglapaw sa twenty amperes, um, pwede nga i-trip in ang kuryente mo, ang breaker.
Overload siya.
Ma-overload siya mo. And then, testingan ta karon halin sa zero, kung anong itsura sang zero, one, two, three. Basta lang ta sa four. Pero nakadepende sa quality sang humay, kag variety. So kung daan nga humay, hindi ka mag-tres, eh, broken gina siya.
Sa
Pwede ka lang one or two. Kung baguan eh, pwede ka mag three. Basta nabulad siya mayo. And then, kung mag-off ka, una mo switch off ang dako. And then, before mo ni siya i-off, If ari ani siya nga pin, amo ni siyang control naton para magpagwa sang bato. I-push mo na to siya. Pag push mo, magwa din mga bato dire. Pero hindi ka magkatingalang may bugas na siya.
Mm.
Kaya ang bugas gabulig na siya push sang bato.
Ah, okay.
So bisan shin pa nakasako nga humay, ang ginload mo, jutay lang gina siya nga bugas ang maupod.
Parehas na. Mm.
And then before mo siya ma-i-off, di ba nagwa na tayo ng mga bato?
Mm.
Hindi mo pagkalipatan nga ibalik.
Ito.
Nga, kung nalipatan mo na siya mabalik, pag load mo liwat, pag paandar mo, tingala ka wala sang gagwa nga bugas. Ato tanan nagwa sa mga bato.
Ah, nag-upod ko sa mga Pagsulitan.
Oo. Kaya dapat ibalik mo ni siya permi. Kay open to ang ano mo, destoner.
Okay. Mm.
Ang portahan sa destoner. Kung mama sa open destoner, then off, close destoner.
Bantod na yung lawig. Kay gatinubog na sa nang subo.
So pero wala na natin sa mga bato.
Luwa ya mata.
Kaya ang mga bato, dito na to siya suyupon sa likod. Pag open mo niya, mo nang ihulog niya to ang bato. So mo na siya, dason, i-off mo naman.
Okay.
Okay.
Kung mapagawa ang bato, pwede na tayo.
So, pwede na siya i-off. Unahon ta din.
Sige.
Uh, first nga, no, nagdapaw sa one fifty, normal lang na siya. Normal lang sa starting. Pero at least, hindi, once magandar na, wala sa nang gapaw twenty amperes. Ang problema lang, kung gaandar na, lapot na siya, meaning, may problema yung kuryente. Gusto mo, okay siya. And then, on na siya. Pag on mo din, di ba nag-on ka, hindi ka gito ano mag-open. Kung ato man siya na i-on, nag-andar siya, zero. Hindi ka man din magliso-liso nga naka-open. Pwede ka lang di kaliso kung close. And then, oh, amat-amat mo siya open dire. Amat-amat mo siya abrihan, dire, oh. Hindi mo pag-full. Control mo na tamo man. Ang mga open na di ang ginatulog niya. Makato sa sagwa. Kaya kung mag-abot ka, hindi na suyupon niya ako ng bugas kay balasado ang hangin. Dapat kung butang ka P V C pipe, nakadidin. Hindi sa pasaklad, hindi lang padulog. Sige, suyupon sa bugas.
Sige,
Ito nga rin sir. Oo. Pwede ka sa mga hatak, malakas mo din para hindi pagkawan kayo. Ay, dako na. Ang ganda sa one. One. And then, abrihan ta Pagkataas ang iyang amperahe, kay kagamay ang, ang pertahan niya. So kalibre ka na sa karon. Hindi kita gamay yun, sir. Butang na naman number two. Butang na naman sa number three. Kuha na gawa.
Nga ikaw ya, kaya ato na to ya.
Kaya sa karon. Elevator cap. Ano gayon? Eh? Kay kung mo gamit, limpyuhan mo siya dayon. Kay kung so, hayaan na rin namin siyang mag-operate. Na siya mismo yung mag-operate. So, hindi pa po yan final. Hindi rin fertilizer. So, Ano open ka? Zero lang ano or one? One. Okay. Ika. Way pa da iban nga variety. Wala na blood. Broken kita no. Okay naman.
Eh, kasi one point five to.
Ah, one zero point five.
Kaya rin ang goro.